Okay, ngayon mga ka-agri, papunta na kami ngayon sa kanilang farm. At kung makikita nyo, maraming mga kababaihan dito. Sila po yung mga mag-aaral o estudyante ng Farm Business School na pinamamahalaan or minamanage ng DAR. Ma'am, kayo po ba lahat ay taga ano?
San Joaquin.
Taga San Joaquin? Okay. Kumusta ang hanap buhay ng mga tao dito sa San Joaquin ay?
Okay naman.
Okay naman. Ano yung mga ano yung hanap buhay ninyo dito o pangunahing hanap buhay ninyo dito?
Mag-aani, manggapas.
Mm.
Palay. Manggapas ng palay.
Oo.
Niyog,
Oo.
Oh.
okra.
Oo. Napapansin ko parang maraming mga niyog dito, ano?
Oo.
Oo.
Sa kupra yung
Ito
Hmm.
mga
pangunahing ano dito?
Yun ang pinakapangunahing produkto dito, ano?
ay, oo, niyog.
Yung niyog.
Niyog. Oo, niyog.
Okay. So kung kayo ay mayroong produkto na kopra, saan nyo binibenta?
Dito lang sa ano.
Dito lang din.
Sa co-op din.
Sa co-op.
Ah, sa co-op. Ah, mayroong cooperative dito. Ano yung binibili ng cooperative? Kahit anong produkto.
Kahit ano.
Ah, okay. So ibig sabihin, kayo lahat dito ay mga miyembro din ng ano, ng cooperative. Hmm. So maliban sa niyog, Nay, at saka palay, ano pa yung mga produkto na naipoproduce ng mga Barangay San Joaquin?
Saging.
Saging, ayun. Ano, parang naging kilala na ang ano, naging kilala yung dyan, yung Santa Ana o sa San Joaquin sa mga ano, ano nga yan, yung dahon na inuulam, ano nga yan?
Oh.
Gabi?
Pako.
Pako, pako,
Pako.
Pako, oo.
pako.
Pako.
Yung ganito, oh, yun, oh.
Ay, dali lang. Ah, dali lang, dali lang.
Oo, pako. Oo.
Ah, oh yan.
Ganito yung kinukuha ng pako, yung ito, talbos.
Oy, mga ka-agri, ito pala yung
Ito, oh, ito, ganito.
ito pala yung dahon o yung tanim na pako.
Oo.
Ah.
Ito yung kinukuha.
Oo. So bali yung pinaka ano niya,
Talbos.
Talbos.
pinakatalbos.
Oo.
Ayan, ito.
Hindi yan, hindi yan.
Ha? Ay, hindi to.
Ito,
Iba naman yan. Ito
Ay,
iba yun.
ginugulay. Ito naman ginugulay.
ay ba to?
Oh, ito, ito.
Ay, sus. Ay, ito pala. Ay, sorry po.
Ito.
Ah, okay. So ngayon at least nakita ko, nakilala ko na yung ano, yung pako. <laughs> Oo, parang naging sikat kasi yung Santa Ana sa pagkain
Pangunahing ano dito. Oo. Oo, kain.
Oh.
Oo.
or ano, or sa tanim na pako. Kasi halimbawa doon sa amin kapag may dala kang pako, parang pumapasok yung hindi, oy mga ka-agri, hindi pako na pako ah, hindi yung <laughs> pangalan niya ng tanim.
Oo.
Pako, oo. Ang ano kasi, ang First impression ng tao kapag halimbawa may dala kang pako, pumapasok agad sa isip ng tao na yan ay galing sa ano, sa Barangay Santa Ana.
Galing sa Santa Ana.
Oo. Okay. Wala bang nag-ano niyan? Walang nagko-cultivate? O wala bang nagtatanim? Parang ganon.
Wala, ano lang siya.
As in, natural lang siya na tumutubo.
Tubo.
Parang maganda yatang i-ano yan, i-propagate. I don't know. Sige.
Mabilis naman ito mabuhay.
Oo, madali lang naman itanim, no?
Oo.
Pero yung pako, ano, nabubuhay siya sa medyo malamig or malilim.
Oo, malilim.
Oo, hindi, parang hindi siya maganda sa ano, sa direct sunlight, ano.
Oo, hindi. Hindi siya pilit na ano talaga ng itang init.
Oo. Ayan.
Hindi.
Medyo malayo-layo pala yung farm ninyo.
Oo, malayo-layo pa. Doon pa banda.
Ay.
Bigasyon.
Sige, diretso na sila doon.
Sige.
Ito na, sir, ang ating taniman.
Ah, okay.
Palay.
Medyo malayo-layo din pala sa barangay ninyo yung farm ninyo, sir, no?
Malayo-layo talaga, sir. Ay, pero okay man ay maganda ang kalsada natin, sir. Oh. Dito na lang pag-abot sa ating mga taniman.
Oo.
Sa ano na lang tayo talaga, kahon-kahon.
Pakihawak na lang.
Ah. Okay, sir.
Okay. So, ano itong ano ninyo, sir, yung farm na pinagtataniman nyo ng inyong mga gulay? Ano ba yan? May ano ba yan? Nagrerenta kayo? Hindi naman?
Bali, sir, yung tinaniman namin ng gulay ngayon, yun po yung area na sinanla po ng bayaw ko.
Oo.
Yung bayaw ko na nandun po sa Italy sa kasalukuyan, yung nagmamay-ari totally, nandito po si Madam Candolita. Then yung ibang ano man, sir, yung
Ah, ito.
ito na, sir, yung palay na ano, isinanla din sa bayaw ko. Bali ako na lang, sir, ang nag-aobra, nagmamanage dahil
Nagmamanage dito. Ay, yung lupa, sir, na ano, na tinataniman ng gulay nyo. Ano yan? Nagrerenta ba yung inyong grupo? Hindi naman.
hindi naman, sir, dahil yan naman, sir, yung ano na ng darinhinyo ko sa aking biyanan at sa aking asawa na hiram lang.
Ah. So parang hiram lang.
Then pagka ano, sir, matapos man yan, di kung saan man sila makakahanap ng kanilang ano, mapagtaniman nila para sa ganun, sir, di yung kanilang pangkabuhayan naman mabago.
Oo. Mapagtaniman. Ah. So ibig sabihin pala, sir, after ninyo mag-graduate dito sa Farm Business School na ito, ano na, magkakanya-kanya na kayo ng ano, ng production o pagtatanim.
Hindi.
Maaring ganun na rin, sir. Pero kung gusto pa rin naman nilang mag-group, okay pa rin naman, pwede pa rin, sir.
As a group. Oo, pwede pa rin.
O, para sa yung pag ano ng produce ng gulay, paglabas ng gulay, volume.
Ah, okay. Volume.
Kaya nga, sir, ini-encourage ko talaga yung dito sa San Joaquin Santa Ana na magsabay-sabay baga magtanim ng gulay para yung paglabas nito, pinsanan.
Oo. Oo, volume siya.
Dahil nakausap po namin si Ma'am Lilian na kung medyo maganda talaga ang produkto natin, maaaring kukunin po ng co-op ng IA.
Production. Opo. IA.
Santa Ana San Joaquin Irrigators Association.
Ah, okay. So, co-op ang bibili.
Co-op, sir, ang bibili. Pero kung ganito na kunti-kunti pa lang naman ay talagang sa ano lang muna, dito lang muna sa mga baryo-baryo.
Di maganda. Oo. Dito lang muna, mga maliliit lang muna na mga negosyante.
Oh, sir, oo. Yan, sir, yung pinaka-area na ngayon ng ano, Santa Ana ng taniman. Yan yung pangunahing pinagkakakitaan.
Ng mga tao dito.
Taniman, tapos, niyog.
So mayroon din kayong irrigation, no? So doon kayo kumukuha sa ano, sa ilog.
Ito, sir, sa Natagon. Doon po, sir, ang pinakapuno sa Natagon.
Doon pa.
Ito, sir, ang ano niya, diretso continuous ngayon ng irigasyon natin.
Oo.
Bagong gawa pa lang ito, sir.
Ah, bagong gawa, hindi pa ito nagagamit.
Di pa totally na.
So, ibig sabihin hindi pa na-turn over.
Pero di pa, sir, oh. Ito na, oh. Ito na yung area.
Sige, net, i-ano na yun.